Ngayon gusto kong pag-usapan ang isang bagay na nararanasan ng marami sa atin. Ang pagkakaroon ng broken family. Ang paksa na ito ay madalas na nagdudulot ng lungkot at pagkalito. Pero nais kong sabihin sa inyo na kahit sa harap ng mga ganitong pagsubok, mayroong lakas at pag-asa. Ang pagkakaroon ng broken family ay parang bagyo na nagiiwan ng kalat. Pero sa gitna ng bagyo, mayroon tayong pagkakataon na maging matatag at lumago. Mahalagang tandaan na hindi nakadefine sa iyo ang pagkakaroon mo ng broken family. May kapangyarihan kang baguhin ang sakit sa lakas at lumikha ng sarili mong landas. Una sa lahat, kilalanin mo ang iyong nararamdaman. Ayos lang na makaramdam ng sakit, galit, o pagkalito. Tanggapin mo ito pero huwag mo itong hayaang pigilan ka. Ang mga damdaming ito ay bahagi ng iyong paglalakbay, hindi ang katapusan nito. Sa pagtanggap ng mga damdaming ito, makakaramdam ka ng kaginhawaan at makakahanap ng paraan upang magpatuloy. Tandaan mo, hindi nakatali sa nangyari sa iyong pamilya ang iyong halaga. Hindi ka ang mga sirang piraso, kundi ang taong bumangon mula dito. Bawat pagsubok na dinaranas mo ay pagkakataon upang maging matatag at maunawain. Ang iyong karanasan, kahit gaano ito kahirap, ay nagbubuo sa iyo na maging taong makakatulong at magpapalakas sa iba. Mahalaga ang mga bagong kaibigan na magpaparamdam sa iyo ng pagmamahal at suporta. Kung kinakailangan mo ng tulong, huwag kang mag-atubiling humingi nito. Ang paghingi ng tulong ay tanda ng lakas, hindi kahinaan. Ito ay hakbang patungo sa mas mabuting pag-unawa sa sarili. May kapangyarihan kang baguhin ang iyong kwento. Yakapin ang mga pagsubok bilang pagkakataon upang maging mas matatag, maunawain at malakas. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pag-heal ay hakbang patungo sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Gamitin mo ang iyong mga karanasan upang magbigay inspirasyon sa iyong mga pangarap at layunin. Sa huli, hindi mahalaga kung saan ka nagmula, kundi ang mga taong pinipili mong maging bahagi ng buhay mo at ang mga halaga na pinapahalagahan mo. May kapangyarihan kang gawing makabuluhan ang iyong karanasan at lumikha ng buhay na puno ng pag-asa at pagmamahal.